Ha? Nakapagbenta kayo dyan? Nakapagbenta?
Oo.
Ano nabenta nyo?
Papa lamok! Yung upo,
Papa lamok!
O, lagay dyan.
tapos yung mais. Papa, magkano nga to?
Dalawa, apat, lima.
25.
25 in eh.
Oo.
At 10.
Nakabenta naman kayo ng mais.
Oo.
Ako yung diretso biyahe na na rin. Ay, dagdagin pa na isang upo kaya yan. Ano ka, may bibili pa?
Huwag mo ano eh.
Hoy, ano kaya? Nini, isa pa.
Oo.
Yan, oh.
May naghahanap sa papang kaninang gulay ay naubos na.
Wala na nga tayong gulay eh. Bukas na uli. Ayos na ako, diretso na. Sabi mo sa mama mo ha. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Haharvest po tayo ng ano naman, ng mais po uli. At gawa ng isasabay natin sa biyahe ng sibuyas. 20 kilo sibuyas po. Yun, tara po. Sama-sama po tayo. Atin pong ikangay inuutay-utay na. At nang para, anong tawag doon? Nang para po makabawas na tayo dito sa ating pananim. At nang para hindi rin po tayo maagar ng ating maninira. Oh, diretso upak na po ang ating gagawin. Yan. Diretso balat na. Oh. Quality. Oh.
Lagi po natin pinapasabayan ng ibang kalakal yung ating mga ano, para po ika nga, hindi medyo tayo matalo sa tracking. Oh. Ay po, kung mahilig kayo sa mais. Oo. Mm. Lagkitan, manamis-namis. Mahapdi rin po sa kuko ay. Kaya ating ginagamitan ho ng kutsilyo. Mm. Ito, laki ng puso. Oh. Naku, young corn. Nasablay din po, young corn eh. Oh. Young corn. Salungat. Mm. Mm.
Pinapasalamatan po natin at gawa ng itong ating tinataniman ay kumbaga nauukulan, nauukol po ba yung ano, yung halos lahat ng tinatanim po natin. Yan, oh. Laki ho ng puso na rin, oh. Laki, ganda, oh. Panalo yung pagkamais niya, oh. Nakaka-enjoy po mag-harvest. Nakaka-enjoy mag-harvest. Oh. Ah. Panalo. Ang ganda. Pareho yung ating mais, oh. Ito ay yung balat na. Oh. Are na ho. Diretso deliver na ho tayo nito. Nagkalakal. Ilang piraso lang ho.
Ari yung ating mga pan-deliver. Oh. Yan, ari po ay yung kita ko. Sibuyas. 22 kilo. Media, 22 y media. Tapos ari po naman yung mais. Oh. Sasabayan po natin ng ano? Ng mais. Oh. Isa pa. 2 kilo. Tatlo naman pala. Yan na po yung ating pang ano, pambiyahe. 22 kilo. Tapos ari upo po. Tapos ari. Yan, para po isang dalahan po ba? Diretso na po tayo. Upo, dito ka ngayon. Opya. Sibuyas, dito ka ngayon. Diretso na po tayo. Tapos benta natin yung iba sa daan.
Ito, may order dyan. 2 kilong mais at isang upo. Oo, 2 kilo isa, isa pa. 1 kilo isa. Yan, kasabay po natin si Jim pa uwi. Ayos na ako, tama. Otoy! Doon sa tindahan, Otoy, sa tindahan. Otoy, si ate mo, Otoy. Oo. Bukas na lang uli. Ayos na po. Otoy. Salamat po.
Kanino ba laban?
Labanos kay Kuya Vic yan. Tatlong tao pa ang pagbababaan.
Kayang-kaya mo na yan.
Ay, ay. Okay. Ha? Nakapagbenta kayo dyan? Nakapagbenta?
Oo.
Ano nabenta nyo?
Papa lamok! Yung upo, tapos yung mais.
O, lagyan dyan.
Papa, magkano nga to?
25.
25 in eh.
Oo. Nakabenta naman kayo ng mais.
Oo.
Ako yung diretso biyahe na na rin. Ay, dagdagin pa na isang upo kaya yan. Ano ka, may bibili pa?
Huwag mo ano eh.
Hoy, ano kaya? Nini, isa pa.
Oo.
Yan, oh.
May naghahanap sa papang kaninang gulay eh. Naubos na.
Wala na nga tayong gulay eh. Bukas na uli. Ayos na ako, diretso na. Sabi mo sa mama mo, ha?
Bukas na ng aga yan.
Ikaw, walang problema.
Ari kalahati.
Oo, salamat po.
Ano boss? Ano mga
Bigay ko na lang, ari.
Ah, ba?
Yan na lang, apat na upo ang iyong bayaran.
Oo. Wala na ba? Wala na ba?
Yan, dito na po tayo. Ay, madilim na.